Ayan, tungkol dyan sa concert na yan, mga bossing. No? Sabi ni Chris Martin, "We've seen some traffic, but I think you have the number one in the world." So, ibig sabihin, sa buong mundo, ang Pilipinas ang pinaka-traffic. Ayan. "Thank you for making the effort to come through all of that bullcrap to be here." Oh, so, ano sa tingin ninyo? Itong statement na ito, is this something that Filipinos should be happy about? Or is this something that's offensive to us Filipinos? Paki-comment dyan, then pag-usapan natin. I mean, guys, you have to understand the traffic in the Philippines, because it's traffic in the Philippines, hindi ka ba naiinis? Hindi pa, ano pa po, panahon pa po ng ibang presidente, traffic na sa Pilipinas. Oh, gusto ko dito, do you think dapat ba tayong magalit kay Chris Martin dito or hindi? That's my question. Oh, dapat ba tayo magalit kay Chris Martin? And bakit tayo dapat magalit? Oh, kung no, hindi tayo dapat magalit, then lagay ninyo yung inyong sagot, then I will read it. And then kung yes naman, ilagay din ninyo yung inyong sagot, then iano natin. Please. Real talk lang ang sinabi niya. Okay, so okay lang sa yan? I don't think it's offensive because it's true, it's true. Okay. Sinabi lang niya ang hindi na ako magpapapol ha. Gusto ko mabasa mismo yung comment ninyo para talagang nagpa-participate kayo. No, bakit no? Lagay niyo kung bakit. Hindi, because totoo ang sinasabi niya. O, lagay niyo kung bakit no. Hindi, galit ako sa mga audience kasi proud pa sila. So hindi ka dapat magalit kay Chris Martin ha. O, sige, sige. At least may number one on top. No, kasi nagsabi lang siya ng totoo. So hindi ka dapat magalit kay Chris Martin kasi nagsabi lang siya ng totoo. Okay? Okay. O, sige ha, mamaya ako sasagot ha. Pag sumagot ako, kailangan no pa din kayo ha. Yes, offensive, truth, and the truth hurts. So anong yes? Yes, magagalit ako kay Chris Martin dahil na-offend ka, ganon? Or no, hindi ako magagalit sa kanya kasi totoo yung sinabi niya, ganon ba yon? Oh, hindi, kasi totoo, so hindi ka magagalit. Oh, sige.
Ano pa yung mga sagot niyo dyan? No, because it's true. Okay, sabi ng ating breakfast buddy. Offensive, bastos. Kaya nga, Anita Go, are you gonna get mad with Chris Martin? Oo. Oh, so may sinabi ba na ganyan? Iangkas na lang sila sa helicopter. Mamaya pag-usapan natin yun. Tama si Chris. Yes, offensive. Kasi ang concert nila ang nagpa-BS sa traffic. So galit ka kay Chris Martin. Okay. Nagsabi siya ng totoo. Yes, mas magagalit ako kay BBM. Nakuha pa niyang umitim. Oh, siyempre, nagko-concert niya eh. Oh, no, tama ang sinabi niya. Dahil totoo naman. Okay, so yes, offensive for me kasi bastos siya. Oy, maganda to ha. Hindi kasi nagtre-trending ito. At kaya gusto kong malaman kung ano, alam ko naman na alam nyo to. Ito yung si Coldplay. Alam nyo naman kasi ang iniisip nyo lang, Coldplay, helicopter. Hindi kasi nagmotor ako kahapon. Pauwi kay Tita Flor. Diyan kasi ako dadaan sa hayop na arena na yan. At nag-upload nga ako sa Facebook kanina ng ride ko dyan na sobrang traffic talaga. At galit na galit ako. Galit na galit ako talaga. Galit na galit ako sa mga kabataan na ayaw ng ROTC. Kasi daw yung ROTC kapag weekend. Sabi nila yung ROTC kasi tuwing weekend dyan. May time na lang namin sa family. O tapos ROTC. Ayaw nila ng ROTC ng weekend. Punyetang hayop na concert na yan. Alam nyo ba mga bossing na ang concert na yan magsisimula alas 8 ng gabi? Alam mo ba na alas 6 ng umaga kailangan nakapila ka na dyan? Sa sobrang laki ng venue na yan, isang pinto lang yung papasukan nyo. 40 mil kayong lahat. Sa isang pinto lang kayo papasok, yung ringside, yung tuktok, doon lang kayo lahat papasok. So, gaano katagal para makapunta ka sa upuan mo? Alam nyo ba kung gaano kalaki ang hayop na arena na yan? Ang laki niyan mga bossing, sobrang laki. Alam mo ba na nung unang may mga nag-concert dyan, flop, alam nyo kung bakit? Kasi sa sobrang laki niya, hindi nila inayos yung sound system pa dyan. Pag kumakanta sila, hindi nila naririnig yung sarili nila. Ibig sabihin, yung tunog, hindi nagba-bounce back kagad para marinig nila. Hindi nila alam kung sintonado sila o nasa tono sila. Kumbaga nasa chorus na yung nagigitara, yung kumakanta, nasa intro pa din. Kasi nga, sobrang laki ng venue, ganun kalaki yan. Oo.
Oh, so yun ang sagot nyo ha. No, because the truth, even if it sound like bastos, okay? So ito naman ang akin. Okay, so ganito ha. Ganito, oh, makinig kayo ha, makinig kayo. Meron kayong bahay. Tapos sa bahay ninyo, yung bahay nyo, sakto lang naman. Tapos may inimbita kayo sa bahay nyo. May inimbita kayo sa bahay nyo, tapos nagpunta sa bahay nyo, kumain sila. Pinakain nyo, libre ha. Pinakain nyo, binigyan nyo pa ng allowance, minasahin nyo pa, tapos sa inirkonan nyo pa. Oo, tapos nanood pa kayo ng Netflix. Okay, so tapos habang nandoon siya sa bahay nyo, sinabi niya, maganda sana tong bahay nyo, kaya lang ang pangit. Oh, pero maganda sana siya, kaya lang pangit siya. Ayun, eh, wala. But anyway, salamat sa pag-imbita nyo sa amin. What will you feel? Oh, magagalit pa din ba kayo? Dahil si Chris Martin ay nagsasabi lang ng totoo. Real talk lang, pangit talaga yung bahay mo eh. Pero ikaw, ginawa mo lahat. Minasahe mo, nilutuan mo ng adobo, may sinigang pa. Tapos may take out pa siya. O tapos binigyan mo pa siya ng pang-Uber. Oo. Oh, sa tingin mo, sabi mo, ay sabagay, tama naman yung sinasabi mo. Pangit naman talaga yung bahay namin eh. So okay lang, apir, apir tayo. Ito sabi nga ni Sense Slapper, that's another way to put it. Yes. Para sa akin, iba yung sitwasyon. Okay, bibigyan kita ng sitwasyon, Marilou Torrijos, ha. Ito, real talk na sitwasyon. Pumunta ang Coldplay dito sa Pilipinas. Hindi naman natin sila pinapunta rito, ha. Pero napili nila ang Pilipinas na mag-concert dito. Tanong ko, Marilou Torrijos, libre ba yung concert? Libre. Di ba yung concert may bayad? Di ba yung concert may entrance? Di ba kumita sila dito? Di ba in-appreciate sila ng mga tao dito, nagsisigawan pa nga kahit binabastos sila? O hindi ba, ano pa ba? Ano pa ba yung gusto natin sabihin? Pinakain naman siguro sila dito. Maganda naman siguro yung hotel nila. VIP treatment naman siguro sila, baka may security pa. O so question ko, nalugi ba itong hayop na Coldplay na ito? O yun ang tanong ko. Bakit tayo pumapayag ng mga Pilipino na binabastos tayo sa sarili nating lupa dahil Australiano to?
So tama, ito sinabi ni Celine, binayaran mo siya para bastusin ka? Hindi ba sabihin na natin real talk? Pero putya, naging mabuti kami sa'yo. Hindi ka naman libre. Binayaran ka naman namin. Nagpakasaya naman kami. Nagpakasaya ka rin naman. Oo, pero bakit ganun? Harap-harapan, sinabi mo sa amin na basura yung bansa namin. Tapos nagpapalakpakan kayo, gustong-gusto nyo pa. Eh, totoo naman eh, si BBM may kasalanan yan. Hindi, punyemas. May kasalanan si BBM dahil hindi niya inaayos yung traffic sa Pilipinas. Pero kasalanan pa rin natin dahil sa colonial mentality. Dahil idol na idol natin yung ulupong na yan, kaya tayo ngayon, putya, kahit na binababoy na tayo, yes, yay, ang galing. British ba yan? Australian yan. Ah, British ba yan? O sige, British, Australian. Ganun din naman, magkatunog yan eh. Hello, mates. Hello, mates. How are you today, mate? Hindi ba ganun sila? Ayun yun. <laughs> Si Marulio Trejo, sabi niya, hindi ko kilala yan. Ayoko na pag-usapan niya. Ah, British. Okay, let's say. Ah, hindi kasi Australian yung asawa niya. Si ano, di ba? Yung asawa niya, si Gwyneth Paltrow. <laughs> Sino yung asawa niya? Hindi, but anyways, hindi, yun lang yung gusto kong maintindihan eh. Kaya nga kayo tinanong kasi gusto ko malaman kung ano ng klaseng mentality meron tayo. Colonial mentality, nasa dugo pa ba natin? Nasa dugo pa natin. Kasi instead, magalit tayo dito kay Chris Martin, putya, yumaman siya sa atin ha. Nadagdagan yung kayamanan nitong tarantadon to sa Pilipinas dahil sa mga ticket natin. Oh. Di ba? Oh, so ngayon, tatanungin ko kayo. Sa ginawa ni Chris Martin na ito, na ang dami-dami pang nagpalakpakan. O, sa tingin nyo, dapat po ba kayong magalit kay Chris Martin? Matapos niya magkamal ng kita, na ilang araw silang nag-concert dito, ilang milyon yan. Oo, ilang milyon yan, mga bossing na pera. Natapos nilang kumita sa Pilipinas, kinutya nila yung bayan natin. Kasi tayo, alam naman na natin na traffic dito eh. Alam na natin at ilang presidente na dumaan, hindi naman, yung traffic naman sa Pilipinas ay hindi naman nasolusyonan. Now, why do you have to rub it in our face?
You love the song? Oo naman, Brown na Pinay. I love it. Yung yellow, pucha, racist nga yan eh. Kanta yan para sa mga Chinese. And they were all yellow. Alam mo ba, yellow ang tawag nila sa mga Chinese, pati sa atin. Oh, di ba? Your skin is, yun ang pinag-uusapan nila. So, pucha, racist yung kanta na yan. Oh, ano, nagbago na ba mga isip nyo? Oh, wait lang ha. Tanggal yung charger ko. Oh, question. Nagbago na ba isip nyo? Ganun pa rin ba sagot nyo? Sabi nito, ano, he's just stating a fact. Oo nga. Oo nga. So, halimbawa nga, ikaw, Mindtech, sasabihan nga kita na meron bisita sa bahay mo, hindi mo naman siya inimbita, pero nagpunta siya doon, pero dahil mabait ka, pinakain mo, pinaliguan mo, minasahe mo, pinatulog mo, binigyan mo pa ng pera pang uwi. Tapos sasabihin niya bago siya umalis, ang baho ng bahay niyo ha. Hindi ako masyado nakatulog ha, medyo mabaho ha. Oo, pero salamat dito sa 50,000 na binigay mo sa akin. Okay lang sa iyo. Ah, di ba? Pero sabi ko nga sa inyo, that's your opinion. This is just my opinion. Inano ko lang, medyo nilawakan ko lang. O ako kasi, para sa akin na, mahal ko kasi Pilipinas. Mahal ko kasi ang bayan ko, mga bossing, ha. Hindi ko sinasabing hindi nyo mahal ang bayan nyo. Ang sa akin, iba-iba lang tayo ng interpretations. Pero ako kasi, mahal ko ang bayan ko at ang loyalty ko ay sa Pilipinas. Okay lang sa akin na tayo magmurahan dito. Okay lang sa akin na tayo-tayo mag-away-away dito. O, pagdating sa mga issues ng bayan. Pero pagka ibang tao na, siyempre dapat umalma naman tayo. Kasi putya, hindi naman taga rito yan eh. Unang-una sa lahat, binayaran naman namin ikaw eh. Hindi ka naman libre nagpunta rito, kumanta ka lang, hindi naman ganun eh. Hindi ka naman namin inimbita, ikaw ang nagpunta rito, pinagkakitaan mo kami, tapos ibabalandra mo sa mga pagmumukha namin yung kapangitan ng bansa namin. Alam mo naman, in the first place, the third world country to eh. Oh, so yun yun. Yun lang ang sa akin. Na hindi ka naman siguro lugi. Nagrereklamo ka, ikaw nga yung panalo. Eh buti sana kung ikaw lang na traffic, pati kami naman. Pero alam mo, mga bossing ha, marami pa din mga Pilipino na pinagtatanggol pa rin kasi nga galit kay BBM. Oh, sige, katulad niya, no, yung mismong nag-concert na traffic, samantalang yung nanonood, nauna pa dun sa magko-concert kasi naka-chopper.
Ito pa yung isa. Sabi ni Yuna Jane, insensitive si Chris sa culture natin sa Pilipinas. Dapat nag-research muna siya about the country's culture. Kasi tayo sa Pilipinas, matagal na po tayong inaapi. Putya naman, no? Sinakop na tayo ng tatlong lahi. Espanyol, Hapon, Kano. Matagal na tayong sinasakop. Namatay na nga sila Jose Rizal kakalaban para sa bayan eh. Lumaban naman tayo pag may ganito. Hindi mo pwedeng, putya, ginanito na nga tayo ng tao, tuwang-tuwa pa tayo na ginanito tayo. Parang, oo nga eh, basura kasi yung bansa namin. Totoo naman yan, Chris Martin, ang galing mo talaga, basura yung bansa namin. Lumaban naman tayo, mga bossing. Oo, kailangan alamin mo muna yung kultura. Itong kultura ba na to? Kumakain ng baboy. Halimbawa, ganun din. Kumain siya ng baboy sa concert tapos dyan sa Middle East, di ba? Magagalit din mga tao. Oh, but anyways, that's your opinion. Oh, that's your opinion. Oh, kaya nga, sabi nga ni Soledad Moliere, ganyan sila eh. Whatever, kung ano nasa isip nila, well, that's their culture. Do not bring your culture here in the Philippines because you are here to perform. You are here to sing your songs. We own you. We pay for your songs. We do not pay for you criticizing our country. Ganun yun. Oo, pumunta ka dito para kumanta, hindi para maging politiko. At criticize mo yung bansa namin. Because kami, alam namin in the first place, hindi kayo matutuwa rito dahil mainit dito. Ba't kayo nagpunta dito? Oo, sabi ko nga sa inyo, somewhat dapat isang bansa, ibang lahi ito ah. Ibang lahi ito, mga bossing. Dapat tayo medyo cancel Christmas. Hindi naman. Maganda, magaling na singer yan. Magaling na ano yan. Hindi naman natin siya inaaway dun sa kanyang performance. Ang galing niya kumanta. Hindi naman nagpunta yun dito. Dalawa lang ang kinanta. Hindi, nag-perform naman sila ng maayos performance-wise. I applaud them. Ang galing yan. Idol ko yung mga yan. Pero sana naman, sa susunod na may mga artist na pupunta rito at babalahurain yung bansa natin, tapos binabayadan nyo pa siya para balahurain yung bansa natin, medyo pumalag tayo ng konti.